Ka-adventure, welcome back to my YouTube channel. So for today's video, napansin natin dito sa ating panel indicator na meron siyang red, no? So bali kapag na-experience nyo ganyan, so huwag kayong matakot kasi possible sa wirings lang yan ng battery ng ating ADV 160. So ayun, tara i-check natin kung talaga bang sa wiring lang siya, meron lang siyang lost connections. So bali ngayon pala is maulan mga ka-adventure. So ayun, tara, tignan natin. So bali yan pala, tinurn off ko muna tapos try natin turn on. So ayun, no, bali na wala agad yung red indicator niya kasi meron lang talaga siyang lost connection dito sa wiring ng ating battery. So ayan, kung mapapansin niyo dyan kanina, kinalkal ko na yan kasi meron siyang lost connection siya yan, hindi siya dyan gagana. So possible dyan lang sa may positive na yan or yung pinagkabitan nyo ng accessories nyo para sa MDL or sa horn nyo, kaya nagkakaroon ng ganyang lost connection. So mas maganda na kailangan nakatornilyo talaga siya ng maayos para mawala. So yun lang mga ka-adventure, kung nakatulong sa yung video ito, please consider to like and subscribe my YouTube channel. Yan.